Hello, hello mga katigangs. Tikim-tikim na naman tayo. Ito, ewan ko lang kung ano itong bilog-bilog nito, itong parang Jolens. Tutuklasin natin kung ano yung bilog-bilog na yan. Tikman natin para malaman natin. Oh, blueberry. Blueberry. Ito, fresh na blueberry. Ito naman, chocolate. Yan ang ano, itsura chocolate. Tikman din natin. Itong bulaklak na ito, nakakain talaga ito. Nakakain, medyo, medyo madulas-dulas yan pag minunguya mo yan. Isawsaw natin para malaman natin kung ano itong nasa gilid. Wala yung chocolate na natikman ko. Ang malalaki, ang lalaki ng ano, ng blueberry. Ayan. Giant blueberry. <laughs> Ang laki. Okidoki. Sabi ko nga, tikim-tikim lang. Tama na yan. <laughs> Okidoki mga katigang. Bye-bye.